Ito ang ating ulam for today's video. Pinutulang ulo ng tamban. Yan, binabad ko yan sa asin. Nilagyan ko ng asin and pamintang durog, black pepper. Tapos, ah, binili ko yan ng tumpok sa palengke actually para makatipid. Nilagyan ko na rin ng, ah, harina and cornstarch. Nilagyan ko ng konting tubig. Imimix ko lang yan para maghalo-halo na sila dyan. Imekos-mekos nyo na lang yan. Yan. Halo-halo nyo, mekos-mekos nyo lang. Timplado na yan. Meron na yung asin, meron na yung paminta, meron na yung magic na pinasarap. Ganon. Yan. Mekos-mekos nyo lang yan. Tapos, i-deep fry nyo na. Yan. Deep fry nyo lang. Maya-maya, pwede na lumabas. Deep fry nyo lang siya. Yung malutong na malutong na. After a minute, pwede na siyang hanguin. And pwede nang kainin. O, diba? Ganyan lang siya. Mm, malutong na yan, girl. Ganyan lang siya. Ulam na. Bili lang kayo ng tumpok sa palengke. Mag-iinarte pa ba tayo? Wala na tayong gatong. O, yan na. Kain na. Kain na tayo. Let's do!
Taylor announced her surprise album earlier this month as a podcast with Kansas City Chiefs star and now her fiancé, Travis Kelce.
Yummy, diba?